Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
Kumusta na po kayo? At ngayon ay Solemnity of the Ascension of Jesus Christ, mga kapatid. Mas mabuti na ating basahin muna ang Ebanghelyo ngayon. The Lord Jesus was taken up to heaven and took his seat at the right hand of the Father. So, kumusta na po kayo? At ngayon lang tayo nakapag-live, mga kapatid. So, bago tayo pupunta sa office natin, so marami ng mga kapatid natin na naghihintay, no? At i-bless yung mga religious items nila. At pasalamat po ako sa mga butihing pari na nag-duty ngayon. Tatlong pari, Father Il-Il, Father Martin, and Father Richard. So, ayun, babasahin natin Ebanghelyo ngayon. A reading from the Holy Gospel according to St. John. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Jesus said to his disciples, "Go into the whole world and proclaim the gospel to every creature. Whoever believes and is baptized will be saved. Whoever does not believe will be condemned. These signs will accompany those who believe. In my name, they will drive out demons. They will speak new languages. They will pick up serpents with their hands. And if they drink any deadly thing, it will not harm them. They will lay hands on the sick, and they will recover." So then, the Lord Jesus, after he spoke to them, was taken up into heaven and took his seat at the right hand of God.
But they went forth and preached everywhere, while the Lord worked with them and confirmed the word through accompanying signs. The Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. So, mga kapatid, magandang umaga sa inyong lahat. Magandang araw ng linggo sa ating lahat na naka-monitor dito sa live natin ngayon. So, pag-usapan nating Ebanghelyo, mga kapatid. Unang-una, ang daming mga magandang elemento na maka-inspire sa'yo, maka-inspire sa akin bilang pare, sa ating lahat, sa buong simbahan po. So lahat tayo, mga kapatid, receive a divine commissioning. Go into the whole world, proclaim the gospel to every creature. So, ginagamit natin dito sa social media ang ating Facebook para maabot natin ang buong mundo. Dahil sa pag-akyat ni Kristo sa langit, meron tayong bagong misyon. Ito yung misyon natin. Proclamation of His Kingdom. Proclamation of the good news to every creature. Lahat po. Walang pinipili. Lahat po ay kailangang i-evangelize. No? Go into the whole world. So, kaya nga, isa itong response natin sa pag kung may mag-invite natin, daming nag-invite sa atin, mga kapatid, hindi natin ma-say yes lahat. Yan po ang isa sa mga commissioning ni Kristo. Go into the whole world, hindi lang dito sa parokya natin. Let us use our physical existence to propagate this good news. Just imagine, no? No? Nakita ng mga apostol, no? Nung kapunta tayo sa Holy Land, yung kanyang lugar kung saan siya, umakyat sa langit, no? Hinahalikan namin yung bato kung saan siya doon. Si Kristo nakatayo bago siya umakyat sa langit. So, hindi lang yung resurrection ang naka-inspire ng mga apostol, no? Ito ding ascension, the reality of ascension. Yung sabi ni Kristo sa banal na kasulatan, wala pang nakaakyat sa langit. Basahin natin ha. John chapter 3 verse 13. Ito ang nakasulat, mga kapatid. John chapter 3 verse 13.
Ug wala pa'y nakasaka sa langit gawas sa anak sa tao nga nanaog gikan sa langit. So, sa panahon ni Adan hanggang sa panahon ni Kristo, wala pang nakaakyat sa langit. Babasahin natin sa Tagalog, mga kapatid. Ang salita ng Diyos. Walang sino mang nakapunta sa langit maliban sa akin na anak ng tao na nagmula sa langit. So, before Christ, wala pang nakapasok sa langit. Ni isang kaluluwa. Dahil ito yung sinasabi niya, John chapter 3 verse 13. Wala pang ni isa nakapunta sa langit. Maliban sa akin, maliban sa akin, na anak ng tao na nagmula sa langit po. So, kita ninyo, ngayong araw na ito ay <laughs> si Kristo ay umakyat na sa langit. At dahil dito, basahin natin ang sulat ni Apostol San Pablo sa chapter 4 verse 4. Sapagkat iisang katawan lamang tayo na may iisang banal na espiritu at iisa rin ang pag-asang ibinibigay sa atin nang tawagin tayo ng Diyos. Isa ang Panginoon natin, isa ang pananampalataya natin, iisang bautismo. Isa lang ang bautismo, ay hindi marami. Isa <laughs> ating Diyos na siya ang Ama nating lahat. Naghahari siya, kumikilos at nananahan sa ating lahat. Ngunit kahit na bahagi tayo ng isang katawan, binigyan ang bawat isa sa atin ng kaloob ayon sa nais ibigay ni Kristo. Tulad ng sinasabi sa kasulatan nang umakyat siya sa langit. Ito na po. Nang umakyat siya sa langit, marami siyang dinalang bihag at binigyan niya ng mga kaloob ang mga tao. Ngayon, ano ang kahulugang umakyat siya sa langit? Ang ibig sabihin nito ay bumaba muna siya rito sa lupa. At siya na bumaba rito sa lupa ay siya ring umakyat sa kataas-taasang langit para maging lubos ang kapangyarihan niya sa lahat ng bagay. So dito mga kapatid, so wala pang nakapasok sa langit, pero ang daming mga, sabi dito, dinala niya, marami siyang mga dinalang bihag o mga kaluluwa po. No? When He ascended into heaven, ang daming mga kaluluwa nakapunta na sa kaharian ng langit. Pero bago siya nabuhay, mga kapatid, muling nabuhay, dito sa unang Pedro 3, bumibisita pa siya sa mga bilanggo ng mga espiritu. Bakit ang bilanggo? Hindi pa siya na-resurrected eh. No, basahin natin.
Sa unang Pedro 3:18, sapagkat si Kristo nga'y pinatay kahit wala siyang nagawang masama at minsan lang siya namatay para magpatawad ng mga kasalanan, para siya na walang kasalanan ay pinatay alang-alang sa ating mga makasalanan, para madala niya tayo sa Diyos. Pinatay siya sa laman, pero binuhay siya sa Espiritu. At sa kalagayan niyang espiritual, nangaral siya kahit sa mga espiritu ng mga taong nabilanggo na hindi sumunod sa Diyos nung panahon ni Noe. Sa panahong iyon, matiyagang hinihintay ng Diyos ang pasampalataya niya sa Kanya habang ginawa ang barko, ngunit 8 tao lang ang sumasampalataya at pumasok sa barko at nailigtas sa tubig. Ng tubig na ito ay larawan ng bautismo, nagliligtas sa atin sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Kristo Jesus. So dito mga kapatid, makita natin sa pagkamatay ni Kristo, pumunta siya sa mga espiritong bilanggo at nangaral siya doon. Dahil itong mga spirit, imprisoned spirits, hindi pa na nakaakyat sa langit. No? Maraming mga kaluluwa. Kaya nga sa Gospel of Luke, di ba? Yung mayaman at si Lazaro, namatay yung mayaman, doon sa impyerno yung mayaman. At yung pulubi na si Lazaro, ay nasaan si Lazaro? Doon sa Sino of Abraham. Doon siya sa lugar ni Abraham. No. So may lugar na hindi pa langit. So yung kaluluwa ng pulubi ay doon kay Abraham, kasama ni Abraham. Yun po ay limbo patrorum, the limbo of the fathers. At itong mga nasa kasama ni Abraham ay dinala niya sa araw na ito. So Ascension Day po, Solemnity of the Ascension of Jesus Christ into heaven po. So grabe. Sana ngayong araw na ito ay maka-inspire sa atin na despite sa mga challenges na hinaharap natin, despite sa mga challenges na ating nadaanan, hindi tayo mawala ng pag-asa, hindi tayo bibitaw, mga kapatid. Amen? At <laughs> isa sa mga, punta tayo sa gospel, iisahin natin ito. These signs will accompany those who believe. Meron palang kapangyarihan na binigay sa ating lahat.
So, ulitin ko ha, binigay sa ating lahat. Hindi lang sa akin, hindi lang <laughs> sa ating lahat na disipulo ni Kristo. Una, in my name they will drive out demons. So, ito talaga ang pinaka-importante, mga kapatid. In my name they will drive out demon. So, kaya nga, ini-empower ko kayo sa ating social media, sa lahat ng mga lugar na pinupuntahan natin, dinadalaw natin, ini-empower natin lahat to do the prayer of the church. But before that, see to it, we are practicing Catholic. Sino ba yung practicing Catholic? Yung nag-practice ng cares, confession, a regular confession. Adoration, pupunta talaga sa Adoration Chapel. Kung wala man ng Adoration Chapel, pupunta sa harap ng tabernacle. No. Rosary! Araw-araw magro-rosaryo tayo. Kahit pagod tayo, say the Holy Rosary. 15 minutes lang po to 30 minutes lang. Ang banal na rosaryo, huwag tayong magtamad. Huwag tayong mawala ng lakas sa pag-pray ng banal na rosaryo po. Cares, no? Adoration, Rosary, Eucharist, magsamba tayo every Sunday po. Magsamba tayo every Sunday. At dagdagan nyo pa, no, ng isa o dalawa sa isang linggo sa pagsamba. Grabe yung Eucharistia, mga kapatid. Magbigay sa atin ng enlightenment, guidance, inspiration, because He is the source of our life. He is the source of our strength. He is the source of everything. Bakit tayo nawala ng pag-asa? Dahil ina-anchor natin yung kaligayahan natin, ang buhay natin sa kayamanan natin. Ina-anchor natin yung buhay natin sa pera natin, sa success natin dito sa mundo. At kung hindi natin ma-achieve yung target natin, ay ma-frustrated tayo. No, go to the Holy Eucharist and then use the sacramentals of the church, yung prayer of deliverance, yung oil, holy and exorcised oil, holy and exorcised water, holy and exorcised oil. Gamitin niyo po yan. We can cast out the unclean spirits in our room. We can cast out the unclean spirits in our houses. If we are practicing Catholic. Amen?
Ano pa? They can drive out demons and they will speak new languages. No. They will speak new languages. Makapagsalita sila ng iba't ibang lingwahe. Totoo na lingwahe, ha? Dito, hina-highlight po, may real speaking in tongue. At be careful din. Real din ang demonic tongue, mga kapatid. So, sino ang mag-distinguish nito? Hindi ikaw. Never be a judge of your own. No? Marami din sa ating mga pasyente, higit na sa 50 po. Hindi po ito basta-basta, mga leader pa ang iba. No? Akala nila, yung speaking in tongue nila ay galing sa Diyos. May authentic talaga, ha? May authentic na speaking in tongue. It should be new language. It should be language, real language. Hindi po yung walang kahulugan na lingwahe po. Dito, nirule out po ito ni San Pablo. Babasahin natin. Totoo na may speaking in tongue, ha? No? Pero totoo din, ang daming mga demonic tongue. Yung speaking in tongue, ilan lang po yun. Basahin natin ang... Kung lahat na kayo mag-speaking in tongue, delikado po yan. Basahin natin ang advice ni Apostol San Pablo. Para ma-distinguish natin ang authentic from demonic tongue. No? They will speak new languages. So it should be authentic speaking in tongue. It is referring to authentic speaking in tongue, mga kapatid. Dahil may mga speaking in tongue na hindi talaga galing sa Diyos. Basahin natin ang 1 Korinto 14. Ito nakasulat, mga kapatid. 14, 26, mga kapatid. Ito ang sinabi ni Apostol San Pablo, ang maayos na pagsamba. Kaya mga kapatid, ito ang nararapat ninyong gawin sa inyong pagtitipon. Ang iba'y aawit, ang iba'y nagtuturo, ang iba'y magpapahayag ng mensahe sa Diyos, at ang iba'y magsasalita ng iba't ibang wika na hindi nila natutunan. At ang iba namay magpaliwanag kung ano ang ibig sabihin ng mga sinabi sa mga wikang iyon. At ang lahat ng iyo'y gagawin sa inyong pagtitipon ay gawin ninyo na ipatibay sa iglesia. Kung may magsasalita ng ibang wika na hindi natutunan, kailangan dalawa lamang o tatlo at huwag sabay-sabay. So ito po yung roll out ni San Pablo, ha? Oh. Kung meron man magsasalita ng ibang wika, kailangan dalawa lamang o tatlo lamang.
At huwag sabay-sabay at dapat mapaliwanag sa kanila ang sinabi nila. So ito po, no, totoo na may speaking in tongue, they will speak new languages. Ito yung kapangyarihan ng Diyos na ibibigay niya sa simbahan. Okay, pero nirule out ito ni San Pablo. Ang magsasalita ng ibang lingwahe, dalawa or tatlo lamang. At ang kondisyon, hindi magsabay-sabay. Huwag sabay-sabay. Okay, kung sabay na kayo, delikado na po yan. At dapat may magpaliwanag sa kanila sa sinabi nila. Ngunit kung walang magpaliwanag, mas mabuti pang tumahimik. So yan po. Na lamang sila sa loob ng iglesia at makipag-usap na lang sa Diyos ng sarilihan. Kaya kung mayroon sa inyo ang pinagkalooban ng mensahe ng Diyos, hayaang magsalita ang dalawa o tatlo sa kanila. So, sino magsalita? Dalawa o tatlo lamang. Ang iba'y dapat makinig at unawaing mabuti kung tama o mali ang kanilang sinasabi. So, hina-highlight ko lang, eh, hindi talaga against ang Panginoon sa speaking in tongue. May authentic speaking in tongue. At yung authentic speaking in tongue, anong sabi ni San Pablo? Dalawa or tatlo lamang ha. At kung meron man sila, huwag silang magsasalita ng sabay. Pero ano bang nangyari sa inyong grupo? Kung sabay yan, delikado po yan. Hindi yan kalooban ng Diyos. So they will speak new languages. They will pick up serpents with their hands. Nothing will harm them. And they will drink. If they drink any deadly thing, it will not harm them. Okay? So kung mahawakan natin yung mga ahas, aksidente, hindi yan tatalab sa atin. When we drink poison, like Saint Benedict, kainom siya ng poison, hindi yan tumalab sa kanya. Panghuli, they will lay hands on the sick and they will recover. So kita ninyo mga kapatid, ito yung apat na <laughs> kapangyarihan. Una, they will drive out demon. Pangalawa, they will speak new languages. Pangatlo, when they drink poison and touch serpents or pick up serpents, they will never be harmed. Ang pangatlo, they will lay over the hands over their sick and they will recover. So kung gagamitin niyo yung prayer of deliverance, yung father mag-lay hands sa kanyang mga anak. No? Yung mother mag-lay hands sa kanyang, using the prayer of the church po. Using the prayer of the church. Ang daming gagaling po. Amen?
At <laughs> wala na akong oras, mga kapatid, na pupunta pa tayo sa office natin. Pasalamat na lang tayo sa mga, hindi ko mabasa yung mga ano ninyo, si Sister Sheila Beto. Padala sa atin ng 500 stars. No, grabe. Sister Mia Moore Ramsky, 270 stars. And si kapatid na Cheesecake Exalt, nagpadala sa atin 200 stars. Wow. At si Ami Naelga, na nakakita na kami dun sa Cebu, si Sister Ami, 160 stars, nagpadala siya sa atin. Si Luz Santa Darunday Buwal, padala din sa atin ng 100 stars. Si Aida Escuto, 100 stars din. Si Chiza Lautan, 100 stars din. At si kapatid na Jihan Lautan, 100 stars din. And 50 stars si Bernarda Bersabal. <laughs> At si kapatid na Margaret Pausilio de la Cruz. At si Charles Lo Rejo, nanood sa atin at padala ng 50 stars. Si Lanyohan Anili, 50 stars. Si kapatid na Gwen Pires na padala din ng 50 stars. At si kapatid na Cheryl Mahait na padala ng 50 stars. At si Juliet Bacaro Hermosa, 35 stars. No? At si Yours Migrino na padala ng 10 stars. Salamat sa mga very generous nagpadala sa atin ng mga stars. At ngayong Saturday po, merong sports and evangelization buong barangay sa Magsaysay. Papakainin po natin. At salamat sa mga nagpadala for evangelization po. At libo-libo po yung papakainin natin and then i-evangelize natin during sports. No? Meron tayong misa, alas 2 yung misa. And after that, praise and worship. And after praise and worship with the WBL community, charismatic community, merong talk. And after the talk, kainan na. And after sa kainan, sports. And within the sports, papasok po tayo for evangelization. No? So yan ang ginagawa natin para mag-gather natin ang mga tao at ma-empower natin sila kung ano kaimportante sa ating buhay ang mga sakramento ng ating inang simbahan po. Magbabasa lang ako <laughs> ng ilang komento ha. Si Charma Dasalago Les Kitty, maayong udto, Father. <laughs> Maayong udto sad. At tingnan natin yung ano natin.
YouTube channel natin dahil nag-live din tayo sa YouTube. Tingnan natin mga kapatid kung ilan yun. <laughs> At mag-bless ako ng mga sacramentals mamayang gabi po. Oh, meron ding mga nanonood sa atin dito sa live natin. Okay. Natin dahil nag-live din tayo sa YouTube. Tingnan. Salamat tayo si GJ. Welcome to Ka-Level 1. Oh, may bagong Ka-Level 1 natin na member. At si Limon Lanyahon na 49 stars sa ating live ngayon. Mamaya din, magla-live din ako dahil mamaya din magla-live ako. At papasok ako sa ano natin, live natin mamaya. Okay? Welcome to chat. Remember, sige bro Jack, thank you sis Maria. Let's motivate watching from South Korea, Father. Ask ko lang, lagi ako nagpapatawas kasi laging nakikita may natatamaan ako. Mga maliit hindi nakikita. Grabe yung mga pag-chill ko. Nanginginig ako naman ako after magpatawas. So, ang gagawin mo kapatid, mag-self-deliverance ka, go to your priest, receive the sacraments. Ang deliverance natin, pinopost po natin sa ating mismong Facebook page. Gamitin mo po yan. May nawala ang kondo. Tuslok ko.